Tingnan nyo ang bunga ng mga langka. Ang daming langka dito sa kanila. Sa area to dito, ang daming langka. Tsaka, ano, hindi sila sirang bunga kasi may puno na langka na yung mga bunga is sira talaga. Pero ito, itong langka na to, iba talaga. Iba talaga itong langka. Hindi nasisira kahit walang mga balot. Tingnan nyo, guys. Hihingi ako mamaya. <laughs> Joke lang. Bibili. <laughs> Hi guys, good morning. Dito ako ngayon sa seaside ng ano, Poblacion <laughs> Zone 1. At dahil piyesta ngayon ni Señor Santo Niño, so nag-attend po ako ng ano nila doon sa mass. Ngayon nandito ako sa bahay ng ano, ng mga people here in barangay. Ayan. So, <laughs> oo, may nakita akong langka dito. <laughs> Daming bungang langka. Ayan. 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 Yan ang mga bunga ng langka. Tingnan yung puno ng langka. Dito yan sa Zone 1. <laughs> Daming bunga, oh. Sarap tingnan. Napakaganda ng, ayan, oh, doon pa yan sa taas. Maraming bunga ng langka. Ayan. Tingnan mo. Ito, oh. Laki ito. Ito kahit maliit, malapit na ito mahinog. Yan, oh. Yung bunga ng langka. Ito pa, may nakatago. Hala, hinog na ada ta adi. Ayan, oh. Hala, hinog na. Oo nga. Hinog na.
Hinog na ba?
Ito, ano. Lango. Hinog na. Oo. Hinog na, oh. Diri pa? Yan, tinatry ko kung hinog na. Di pa daw hinog. So, hindi pa natin makukuha yan. Langka. Ayan. Mga kanipaan. <laughs> Ay, kanipaan dito. Farm nila. Kabugwang family. Dami nilang pabo. Ayan, mga pabo.
At nag-ihaw kami ngayon ng, nag-ihaw pala sila ng pabo. <laughs> Yan, tingnan niyo. Sarap. Binatukan. Ginataang pabo. <laughs> Sarap to. Din siya. <laughs> Dito sa Kabugwang family. Yan, dahil piyesta, of course, ang aming ano, First Lady of the Cook. <laughs> First Lady of Seaside. <laughs> Ayan. Nagluluto ng